Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Kahit anong internal cleansing ang ginagawa ng bawat hepeng na uupo sa PNP, pero hindi pa rin talaga natatanggal ang mga sinasabi nilang bulok na mga miyembro ng kapulisan na siyang sumisira sa pangalan at imahe ng mga pulis. Hindi na maitatanggi na marami ng mga tao ang nawawala ng tiwala sa kapulisan dahil sa mga kasong kinasasangkutan ng mga miyembro nito. Halos kada buwan ay talagang may naibabalitang kapalpakang nagagawa ng ilang mga miyembro ng pulis. Idagdag mo pa ang mga pagtatakip na ginagawa ng kanilang mga kabaro sa mga miyembro nila na nasasangkot sa mga maling gawain. Noong nakaraang araw lang ay inaresto ng mga kapulisan ng QCPD ang isang pulis na nagpaputok sa labas ng isang bar sa Quezon City. Kinilala ang pulis na ito na si Lieutenant Colonel Mark Julio Abong na naka-assign sa Legal Service Headquarters sa Camp Crame. Tamang narinig mo, Teniente Coronel ang pulis na ito na nagwala sa labas ng bar. Pero bago pa yan nangyari, ay hinila pa daw niya ang kurbata ng isang waiter ng nasabing bar bandang alauna ng madaling araw. Nakipagtalo rin daw ito sa isa pang customer ng bar bago ito lumabas at nagpaputok ng baril. Nang dumating ang mga taga-QCPD para arestuhin ito, nakuha sa kanyang posesyon ang pistolang Glock na 40 caliber, mga bala at dalawang basyo. Mahaharap ito sa mga kaso kagaya ng illegal discharge of firearms and alarms and scandals in relation to Omnibus Election Code, physical injury at slander. Ayon kay QCPD Director Brigadier General Red Maranan, hindi nila itotolerate ang mga ganitong klaseng aksyon ng miyembro ng kanilang kapulisan. Pero ang problema ay makailang beses na palang nasangkot itong si Abong sa iba't ibang klaseng kaso, pero nananatili pa rin itong aktibo sa PNP. Dating hepe ng QCPD Criminal Investigation and Detection Unit itong si Abong, pero narelieve ito noong August of 2022 matapos itong masangkot sa isang hit and run na kaso kung saan ay todas talaga ang nabangga at tinakbuhan niyang isang tricycle driver. Nag-request ng dismissal sa serbisyo ang People's Law Enforcement Board o PLEB ng city government para kay Abong dahil sa mga kaso nitong grave misconduct, grave neglect of duty, and conduct unbecoming of a police officer with the aggravating circumstance of employment of fraudulent means to conceal an offense. Mayroon ding kinakaharap na kasong kidnapping at extortion sa pinaniniwalaang isang scammer kung saan ay humingi raw itong si Abong kasama ng pito pang mga pulis ng perang nagkakahalaga ng 2 milyong piso. 8 buwan na ang nakaraan matapos bumaba ang order ng PLEB para sa dismissal ni Abong, pero Hindi pa rin ito nangyayari. Hindi lang ito ang kaso ng mga pulis na may order na ng dismissal pero nananatili pa rin sa serbisyo. Parang nagiging palabas na lang palagi ang sinasabing hindi ito tolerate ng pamunuan ng PNP ang mga miyembro nilang nagkakasala. Pero ang katotohanan ay marami sa kanila ang nananatiling nakakapit pa rin sa serbisyo. Ang tanong, ano kaya ang status ng ibang mga pulis na naibalitang nagwala, nanutok at nagpaputok ng baril? Na-dismiss kayang mga yon o kapit pa rin sa serbisyo? Hanggat patuloy ang ganitong nangyayari ay siguradong mahirap nang maibalik ang tiwala ng tao sa kapulisan. Ikaw, mataas ba ang tiwala mo sa organisasyon ng PNP? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.